Kung nagka-crave ka ng Chinese food at naglalaway ka, sa murang halaga lang yan, why don't you try dito sa Mister Ching's Cuisine sa Legarda Road, Baguio City. Dito mo kasi matitikman yung authentic Cantonese na pagkain katulad nito. Meron din silang available na panghimagas na dessert. Ngayon lang ulit ako lumabas at tamang-tama. Ita-try namin ang Mister Ching's Cuisine na Chinese food kasi nag-crave yung mga kasama ko na makatikim ng authentic Cantonese food. Ang unang impression ko dito ay baka mahal siya kasi ang syala ng place oh. Napaka maaliwalas yung setup tapos yung architectural design ng place kaya feeling ko talaga medyo sosyalin din yung price niya. Kaya hindi mo masisisi na yung mga iba ay baka feeling nila pangmayaman ang lugar na to. Katulad nito oh, ganda. Pero upon checking dito sa kanilang menu, nagulat ako sa price kasi hindi siya ganon ka, kamahal, no? Um, meron talagang uh, affordable, especially kapag good for two, and then yung medium size naman na good for three to four persons, tapos may large naman na pangmaramihan. Isa sa mga gustong-gusto ko kapag pumupunta ako sa mga Chinese restaurants ay etong kanilang mga service tea. So, syempre, um, ito yung magiging tubig ko, no, kasi hindi daw available ang tubig. Pero carry na yan para pampanulak sa mga pagkain natin. <laughs> To give you an idea, wala pong lasa or walang added sugar etong mga service tea ng mga Chinese restaurant. So, for me, okay yung lasang ganito. Sinubukan namin i-order itong mixed seafoods na soup. Tapos meron din siyang konting vegetable. So, nung nakita ko to, ay, eto pak na pak siya kasi healthy. May mga fish, yung clam, tapos um, pechay, mga ganyan yung laman niya. Tapos, nung tinikman ko siya at nilasahan ko, parang uh, less salty talaga siya, no? Kaya okay siya sa aking health. Mataas ang cholesterol. <laughs> Ang nakakagulat dito ay itong fried rice nila kasi ang daming service, no? Parang bandehado siya. Masarap siya kaya lang uh, ayokong kumain ng marami kasi medyo bawal akong kumain ng maraming rice kasi nga ang taas ng cholesterol ko. <laughs> And then, umorder kami ng Chinese style beef caldereta. So, syempre, no, medyo mataas ang cholesterol nito. Pero, kebs, ilang piece lang naman yung kinuha ko eh. <laughs> So, parang uh, mga tatlong pieces lang. So, nung tinikman ko, very caldereta siya with a touch of Chinese na medyo iba yung tamis din niya.
Ang sumunod na in-order namin ay etong Chinese style na chop suey with asparagus. So, eto yung itsura ng asparagus na kinuha namin. May mushroom buttons, tapos broccoli, yung broccoli stalk, and then yung baby corn. Ano pa ba? Yun lang. And then, nung tinikman ko siya, um, ang for me, ang lasa niya is hindi rin siya masyadong salty. So, nagustuhan ko rin yung lasa nito. And yes, ito yung medyo naparami ako ng kain. <laughs> Hay nako, ang hirap talaga kapag nagva-vlog ka gamit ang isang kamay mo habang yung isang kamay mo naman ay <laughs> kumukutsara ng pagkain. It's a challenge pero ganun talaga ang buhay. Kaya kumain na muna tayo. <laughs> Ang pang third naman na kinuha namin ay itong fish fillet with tausi or yung black beans. So expected, um, medyo mas salty siya, no? Kaya nung tinikman ko siya gamit, gamit ang isang kamay ko habang yung isa ay nasa camera, <laughs> hindi nga ako nagkamali, uh, mataas ang sodium content niya. Kaya ingat-ingat lang sa pagkain ng ganito, lalo na sa mga matataas ang uh, salt sa katawan nila. Anyway, eto nga pala yung kabuuan ng mga kinain namin. So may mga natira pa kaya i-take out na natin. Eto mga kasama ko, mahilig silang magdulce after kumain. And ang available lang dito is fruit cocktail. So no choice, fruit cocktail yung dessert namin. <laughs> Alam nyo na kung ano, anong klaseng fruit cocktail ito, no? Pero anyway, para, uh, additional fiber, so kakain tayo with natural fructose. So yes, panghimagas natin after tayong medyo nabusog ng kaunti. Mm. Yan nga pala yung total na binayaran namin even with discount sa senior. So medyo naparami kasi tatlo yung tinake out namin na additional new orders. Kaya uh, kung siguro walang take out, um, natapyasan siguro yan ng half the price. Next naman na i-check natin ay yung kanilang C R. Kung malinis nga ba kasing tulad ng dining area. So dito makikita nyo malinis pero may nililinis dito sa inidoro. So yan yung sa harapan ko, parang P W D siya. May C R for male and female tapos P W D. So maaliwalas siya, um, all clean and yes, um, ganun din katulad sa dining area. Anyway, oras na para umuwi na. <laughs> So ang lawak ng lobby nila, no? So pupunta na tayo dito sa may elevator kasi papakita ko sa inyo yung kanilang parking area dito sa extension ng Palace Hotel sa Legarda. So upon opening, um, tatambad sa inyo na um, hindi masyadong malaki yung building, kaya lang ang lawak ng parking area nila. So as in ganito kalawak, ang dami sasakyan. I'm not sure kung may overnight parking dito. So ngayon, papalabas na tayo dito sa may bandang Legarda Road. So if familiar kayo dito, I'm sure alam na alam nyo kung paano pumunta dito sa bandang Legarda.
So, eto na nga yung stretch ng Legarda and pauwi na kami at mag-rest after kumain. <laughs>